Sa atong i-check atong crayfish, tanawon nato kung totoo ba na ang crayfish is gising pag gabi. Kasi hindi ko sila makikita pag tanghali eh. Uy, ayun. Ala, ala, ayun. Takot sa ano, liwanag. So, nakita ko siya. Ayan. Ayan, nanay. Yung anak kanina, ewan ko saan na napunta. Tumatalon-talon. Gising sila pag ano, tang gabi. Wait lang, hindi ko siya makita eh. Ang bilis niyang lumangoy kanina. Yung mga maliliit na ano oh. Ayun, ayun. Nakita nyo guys? Dalawa. <laughs> Nakaka-proud. Ayan oh. Ayan. Takot sila sa ilaw. Ayan. Yan. Isa. Ayun. Oh, ang bilis. Ang bilis pumasok dun sa ano. Ayun. Ayun pa isa guys. Oh. Yun. Ay, ito pa isa oh. Pero mo, silabasan. Ito dalawa. Ito na. Ayun pa isa. Ang dami nila. Ayun. Gilid. Mga apat na yung nakita ko. So, maliban dyan sa ano. Isa. Yun, ayan. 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 Tsaka yan. Ayun pa, sa bato. Tago. Kita niyo ba guys? Kita niyo ba nakikita ko? Ayan, natago. Malalaki na rin pala. Ayun pa isa. <laughs> Kaka-enjoy. Pa isa. Ang dami nila. Actually, nagtumakas yung ano eh. Yung asawa nito, hindi ko na alam saan pumunta. I'm sure. Ano kaya yan? Ano siya? So, yan lang guys. Bye-bye.